Bali kanina nga pala eh meron tayong ginugupitan. Dito tayo nakapwesto. Habang may ginugupitan tayo, tumutulo sa taas.
Bayaran nyo natin na
Ayan, live po tayo sa ating channel. Sir, ano bang nangyari dito, sir?
Eh, dito sa ano, may gumagawang pispan sa taas. Dapat dun sa baba.
o tumaga sa ano.
Loko rin mga to eh. Sa pispan, gumagawa ng pispan sa taas eh.
Sir, huwag kang magalit, sir, ah. Galit ka ba?
Hindi, napapaliwanag lang.
Ah, <laughs> nagpapaliwanag. Ma'am, ba't ka tawa ng tawa, ma'am? <laughs> Isa ka ba, sangkot ka ba sa nangyari dito sa pag, ano, pagtulo? Ah, hindi pala pagtulo, pagbaha.
Natataranta ako sa mga tulog. Tutubag, tutulog.
Tutulo, tutulo.
May tumutulo.
Bali, ito po yung mga tumutulo. Hindi naman po siya totally tulo, kundi ano talaga siya. Ah, gripo na siya, shower.
Shower na, no?
Shower siya. Ayan. Ayan. Ang dami po.
Ha? Ano gagawin?
Andito yung pinakamaraming tagas. Ayan, no? Sa pinakang counter namin. At saka sa waiting area, sobrang dami. Ayan. Kala mo nagsigarilyo dito kasi tumulo na yung shower namin eh, oh. Daig mo pa nag, ano dito eh. Nagluto sa ilalim eh. Ayan. Ayan. Bali kanina nga pala eh meron tayong ginugupitan. Dito tayo nakapwesto. Habang may ginugupitan tayo, tumutulo sa taas. Ganun yung nangyari. Napakalupit. Balik tayo sa iyo, sir. Parang naka...
Bahala mga kami, mga kapete ka. Bahala ba yung kaya kubog.
<laughs> pa, pa, ang, bi- ang bilis na lasing ni sir, ah.
Hindi, babantayan nila yan, babantayan nila.
Nahubog.
Oh.
Bantayan mo malon.
Tawa ka ng tawa, ma'am.
Naubos na yung tubig mo.
Eh, isa-isa na pala, no? Sip-sip nila yan.
Eh, ayan, mabuti na lang dito sa bandang paloob papuntang pantry namin. Walang katulo-tulo. Bali, dito na siguro kami matutulog. Di na kami uwi.
Kasi babae na yung kasami ay ah,